Kasunod ng pagtaas ng kaso ng leptospirosis sa Metro Manila, inirekomenda ng Health Department sa mga lokal ng pamahalaan na magpatupad ng ordinansang magbabawal sa pagligo sa baha. Ang tugon ng mga L G U sa ulat ni Joshua Garcia.
Pumabor ang karamihan ng mga magulang sa rekomendasyon ng Kagawaran ng Kalusugan sa paglikha ng ordinansa ng mga L G U na magbabawal sa pagtatampisaw o pagsiswimming ng mga bata o matanda sa baha, kasunod ng paglobo ng kaso ng leptospirosis, lalo sa Metro Manila.
Sa akin okay yun kasi para hindi dumami nga yung case. Dapat pagalitan na yung ano, yung mga bata na gano'n na pagsabihan ng mga magulang nila. Eh.
Tama yun kasi delikado yun eh. Napakadumi ng tubig, di ba?
Maglalabas na rin ng resolusyon ang Metro Manila Council sa mga sakop nitong L G U. Inaatasan ng mga lokal na pamahalaan na magpatupad ng kani-kanilang ordinansa sa pagbabawal sa mga kabataan na maligo sa tubig baha. May pananagutan din ang mga magulang. Ayon naman sa Quezon City L G U, pag-aaralan nila ang mungkahi lalo't maaaring may kaakibat na multa.
Pag sinabi mo kasing ordinansa, may, may penalty po yan eh. So kung nabaha na yung tao, nasira na lahat ng gamit niya, pe-penalty mo pa siya, pagbabayarin mo pa po siya. Parang hindi naman siya makatao. <laughs>
Sabi ng ilang magulang, huwag nang pagmultahin. Sa halip, ipagbawal lang.
Minsan naman, wala na nga pambiling pagkain. Oo. Mamumulta pa. Eh kaso nga, dapat sa magulang kasi mag-uumpisa yan.
Wala na nga pambili ng bigas, pamumultahin pa. <laughs> Huwag naman, ano lang, basta batas lang.
Ayon sa D O H, isa sa mga tinitignan nilang dahilan ng pagtaas ng leptospirosis ay ang behavioral problem o kawalan ng disiplina ng publiko. Ito lamang Hulyo, higit isang libo apat na raang kaso ng leptospirosis ang naitala. Sa bilang na ito, isandaan at anim na dalawa ang naiulat na namatay. Joshua Garcia para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.